Mabuenas na araw, mga kaabante! Ako muli, ang MasterHanz Cua, ang inyong pambansang Feng Shui expert. At eto ang ilan sa Abant Tips at paalala para sa life na kay Bongga! December twenty-two, Friday! Thank God it's Friday para sa mga pinanganak ng Year of the Rat. Magkakaroon ka ng tuloy-tuloy na blessing dahil sa Success Star. Simulan mo ang pagbabago ngayong panahon para magsimula at magtayo muli ng maliit na negosyo na matagal mo na pinaplano. Pink at six. Ox naman tayo, masayang love life star. Masaya din at irespeto ang bawat isa. Silver at four. Tiger naman tayo, ikaw ang pinakamaswerte. Matutong makinig sa opinyon ng iba, huwag maging makasarili. May bagong business opportunity na parating. Peach at one. Rabbit naman tayo, masaya ka dahil sa taong magbabakasyon at makakasama mo ngayong parating na Pasko. Red at ten. Dragon naman tayo, ang iyong swerte pagdating sa trabaho ay nasa malayong lugar. Maganda ang magiging takbo ng buhay rito. Gold at eleven. Snake naman tayo, huwag magdaliin. Kung pagsasabay-sabayin mo ang mga mukha itong magkakamali ka lalo nito, kaya huwag sabay-sabayin. Gray at fifteen. Ito naman, Say of the Horsey. Para sa kalusugan, ingatan palagi, huwag abusuhin ang katawan, kumain sa tamang oras at masustansyang pagkain ang kailangan. Brown at eight. Goat naman tayo, magandang nasimulan mong landas. Huwag tumigil sa pag-abot ng pangarap. Yellow at five. Monkey naman tayo, conflict day to day. Huwag isisi sa iba ang pagkakamali mo. Masayang relative ay hindi naman magkakaunawaan. Iwasan ang paghindi pagkakaunawaan sa relative. Blue at twelve. Rooster naman tayo, bantayan ang puso. Uminom ng tamang oras pagdating sa gamot. Green at three. Doggy naman tayo, huwag biruin ang taong wala sa mood. Iwasan ang hurtful words. White at eighteen. Piggy naman tayo, maging mahirap sa iyo mag-adjust sa umpisa lang yan. Ngunit kalaunan, masasanay at magiging masaya rin. Maroon at twenty. Muli po, ito po yung mga gabay patnubay lamang ni MasterHanz. Kayo pong gumagawa ng swerte nyo sa buhay dahil nasa palad nyo nakasalalay ang inyong tagumpay. Ako po si MasterHanz Cua para sa hashtag HanZuerte sa Abante!